Ayan, luto po tayo. Magdidinuguan tayo ngayon. Nakatulog ako. So, hindi tuloy makapag-live. Isasangkutsa ko muna ito dito sa yung karne natin sa nilutuan ko na ng barbecue na kawali. Ayan. Lagyan na natin ng asin, ng ating salt. Siyempre ng ating sour cream, onions. Magsasali na naman tayo. Gagawin natin ay dinuguan. And then, Italian seasoning. Wala naman ako ibang mga pampalasa. Mga ganito-ganito lang. <laughs> Ayan, and then, eto pa lang naglalagay na ako ng mga panimpla. Siyempre, black pepper. May taong ayaw sa black pepper, sa paminta. Yung LD nila Kuya Mikel sa karate, ayaw ng paminta. So, masarap ito. Ito yung baboy na may taba para sa dinuguan. Ayan. Ayaw ko naman kasi nung lamang loob. Hindi ako masyadong ano noon, maglinis. Ayaw ko yung may parang may lasang ano pa. May lasa kasi. <laughs> Hi, Kuya. I'm so you here. And then, syempre, lagyan na natin ang ating luya. Gadgarin natin ang ating luya dito. Bread daw, anak. Bigyan mo ng bread si Nene.
Pangtanggal ito ng ano, lansa. Baboy malansa. <laughs> Siyempre, lalagyan kasi natin ng dugo. Sarap nito. May gata. Kaso sabi ko kalamansi ang ilalagay ko. Sabi ko marami pa akong kalamansi. Ilang piraso na lang pala ang nandito sa ref. Lalagay ko na din yan, syempre. Ako pag nagsasangkutsa ay tinitimplahan ko na. Para ano, ayan. Kuya, pwedeng favor si ma'am. Abot ako na ng dahon ng laurel, please. Thank you. Lagyan na rin natin ng dahon ng laurel. Para yung amoy niya ay mahalimuyak na. O, diba? Siyempre, ilagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Ayan, maglalagay din ako ng saging at maglalagay ako ng gabi. Ayan. Ang iba, munggo ang inilalagay. Ako naman, saging at gabi.
So, eto, may 20 pieces pa ako doon na kalamansi. So, 10 pieces lang ang kinuha ko. Tingnan natin kung kaya sa asim. Pagka hindi, dagdagan na lang natin ng suka. Ganito lang ako kadali magluto ng dinuguan. Ayan. So, ilagay na natin ang ating laman ng natong sa amin at saka saging. Saka ko ilalagay yung dugo. Naka-off pala yung ano. Naka-off pala yung cam natin. Ayan. Inilagay ko na yung dugo. At isusunod natin yung gata. Yan dapat ginagano natin. Nahalo-halo natin para yung dugo ay hindi mamuo. Yan, pagka mapula pa, hindi pa yan luto. Lagyan natin ng konting suka. Ayan, pagka umiitim na, paluto na ang ating dugo niyan. Pagka mapula pa, <laughs> hindi pa siya. Wala na pala ako ditong oregano. Dahon ng oregano. Inubos ko na pala nung huling luto ko ng dinuguan.
Ayan. Wala, tinikman ko na, ang sarap na. Pero parang konti pang asin. And then, maglalagay tayo ng gata. Anuhin muna natin ang ating kalamansi. Si Kuya, nakikita nyo, busy mag-drawing yan. Assignment nila sa art class. Lalagyan na natin ng gata. Kakanggata ito. Kadikit yung aking kamay sa ano. Ayan, halu-haluin lang natin. Ah, sarap. La, ang sarap. Lutuin natin ang gata. Ah, sarap. Sarap na. Dagdagan natin ng asin. And then, patis. Konting patis na lang. Ah, ang sarap.
I forgot to eat the mango.
Oh, where's the mango?
In our table.
Okay, you eat now your mango. Sarap. Nakalimutan ko lang talagang oregano. Gusto ko may meat. Tikman natin ang meat kung okay na. Sana meat ito. Okay na.
Ang sarap-sarap na naman ng ating pagkain. Lagyan na natin ang ating sili. Pinutol-putol ko lang at saka siling labuyo. Parang nakukulangan ako sa alat pero masarap na. Konti lang kasi ang lumalabas dito. <laughs> Sarap nito, yung maasim na maasim. Yan ang dinuguan sa amin, may gata. Lagyan na natin ng kalamansi. Kanina naglagay na ako ng suka, ngayon kalamansi naman. Pakuluin na lang natin ito ng pakuluin and then solve na naman ang ating ulam. Masarap ito kapag ka may puto. Ayan, so tikman natin. So yummy. Ako ang tumitikim kasi tulog ang ating tatay. Ayan. Luto na to. Palutuin pa natin masyado ang gata. Iba solved na naman ang ating menu for today. <laughs> Ayan si Kuya Mikel, sobrang busy. Gumagawa ng assignment niya sa art class. So, bye! Dinuguan na naman tayo.